Daming nagtatanong about doon sa pamilya ko na pinapost ko. Malapit na daw doon sa may earthquake. Hindi malapit, lugar talaga namin yon. Yung kapatid ko na isa, yung bahay nila is talagang wala na, walang natira. Yung isa ko namang kapatid, yung isang side ng bahay din niya is wala na rin. Tapos yung sister ko naman, yung isang bahay din niya na side banda doon, wala din, bumigay din. Tapos, yung pati ako na trauma. Pati ako sa na-trauma dahil kapag tumatawag sila, sabi ko, "Tawag mo lagi ha, kay para update ba?" Kay alam niyo na yung ang kaba mo rin, hindi ka rin mapalagay sa trabaho mo. Maya't maya umiiyak ako dahil naalala ko, mama ko, papa ko, yung pamilya ko. Kung ligtas ba sila, si ano, kahit sino na lang ang inaano ko pag tumawag yung anak ko. Tapos tumawag yung anak ko, umiiyak. Sabi niya, nung kanina daw, paglindol daw na sobrang lakas talaga, na lakas na lakas. Ang anak niya, yung apo ko na pinakamaliit, andun sa kapitbahay niya, yung kumbaga bahay ng brother ko, yung katong natumpag yun ba, nga totally na, nawala na talaga, yung naiwan na, nahapa yun tanan. Doon yung apo ko. Tapos hindi daw niya nakita. Hinanap niya si, kung ano daw siya, misyagit na daw siya, sumigaw na siya, umiyak na siya kasi akala niya nasama doon sa natabunan na sa bahay. Buti na lang, yung asawa ng kapatid ko, gihakop ang duha ka bata, kinarga na, tamang-tama lang yun daw kasi kumakain sila, tamang-tamang lumabas sila. Nahugno ang bahay. Kung hindi sila nakalabas, iwan ko na lang. Sabi ko, <laughs> "Ya Allah, yung ang hirap mga OFW, tapos andito tayo, tapos ganito mangyari sa pamilya natin, hindi tayo mapalagay." Maya't maya, nagpanay ang ano, update, i-update niyo ako, maya't maya. Tapos si mama daw, nervous na nervous na. Sabi ko, <laughs> "Wala kang matulong, kundi mga pray na lang talaga, mga dua na lang na sana ligtas lang sila." Maya't maya, sabi ko, "Hayaan mo niya yung bahay. Iwanan niyo na ng bahay, basta huwag na kayo pumasok doon sa loob kasi nag-tsunami alert din." Sabi ko, "Magbakwit na kayo kasi tabing dapat dagat kami. Magbakwit na kayo. Hayaan niyo na yung bahay kung ano mangyari ng bahay. Huwag niyo nang pansinin yan. Bahay lang yan. Pwede pa tayo magpagawa ng kahoy. Ang importante, ligtas kayong lahat." <laughs> Umiyak yung anak ko kasi sinabi niya sa akin, "Yung paglinog, mama, mura siya kong nabuang. Hindi ko alam yung gagawin ko kasi hindi ko nakita si Mia doon sa bahay. Akala daw niya natabunan na nga talaga. Pagkatapos niya nakuha daw, mura daw siya nabuang to, mura na trauma sa mayo. Tapos ang duha niyang anak andun pa sa eskwelahan.
Takbo na naman daw siya doon sa eskwelahan na nagpaa na lang, naghubo na lang, wala ng t-shirt. Kasi nga, yung ano ba, na-shock na ba? Kasi ang inaalala din niya ang dalawang estudyante na doon sa eskwelahan, baka rin anong nangyari kay, sabi niya, sa buong buhay na ako, makatupag yun. Pertig yung kusoga nga di gyud nimo ma-explain na mura na mi og kanang mura daw gipang-uyog ba, murag baso daw ba nga do ka sa sulod yung giuyog gyud og maayo. Ang lakas talaga daw ng 7.5 doon sa amin ang lindol. Hanggang ngayon, panay para ng iyak nila. Mga bata, nagsige syagit na trauma, umayo. Sabi ko, ampo lang muna, ampo lang mo. Ayaw na lang yun musulod dito sa balay kay wala namang nangyari sa bahay. Nag-crack-crack lang konti. Pero sabi ko, wag na lang kasi alam niyo yung mayat maya, nag-shock, nag-shake pa raw ba, kanang magsige pag yung aftershock ba, nakakatakot pa rin. Kaya ingat kayong lahat, mga kabayan. Tapos, kung sino man gustong magbigay ng tulong, <laughs> kung sino man ang mga malambot ang puso, isa akong OFW pero alam mo yung sahod natin is kulang din. Kung sino yung mga may extra, kahit tag 10 riyal lang, ipasa nyo sa akin para mabigay natin doon sa kapatid ko na wala na talagang natira, wala talagang natira sa kanila. Awang-awa ako, sabi ko, paano sila mag-umpisa? Hindi alam pati gamit nila lahat. Lahat talaga. Kaya sino man yung may mga malambot ang puso, na bigyan yung kapatid ko ng tulong, i-inbox lang ako. Kahit 5 riyal tatanggapin ko, 10 riyal, alhamdulillah, malaking tulong na yun, iipunin ko. At magbigay, maraming maraming salamat. Pakishare ang video ko, baka meron pang mga ibang OFW na gustong tumulong sa mga kapitbahay namin, na mga, yung mga bahay nila na <laughs> pakishare nilang video natin. At sana tulungan nyo kami. <laughs> Tulungan nyo ang pamilya ko.